Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, is gagawa po tayo ng reaction dito sa isang lalaking kurimaw na ang lakas ng loob na sabihan kaming mga OFW na wala daw kaming utak. Kaya bago tayo gumawa ng reaction, pakinggan nyo muna yung kanyang sinasabi bago po tayo gumawa ng reaction. Guys, ewan ko kung anong utak ng isang kurimaw na to, bakit niya nasabi na lahat ng OFW, kami mga OFW, ay walang utak. Kaya panoorin natin, pakinggan natin yung kanyang sinasabi na wala daw kaming utak na mga OFW. Kaya ito na siya guys.
Ginoo ko ninyo. Mga OFW nga walay mga utok. Nasuko man mo. Tinuod man jud wa ko'y mga utok. Nga-upload gani mo kay kulang mo sa utok. Ha? Kay kung naa mo'y utok, di ko mo upload. Mao na'y tinuod diya. Mas tinuod lang, gamay man jud mo utok. Anong mas angay na ninyo ikasuko? Ayaw na ninyo ikasuko. Kay tinuod man na. Ha? Panguli na lagi mo diri sa Pilipinas. Diri mo pagnegosyo. Kay may pamuli mo diri kaysa diya sa abroad, sulugoon ra gyapon mo sa inyong amo. Ah, pagkabagag naong mura ra bag mga kurik, murag si kinsa, bugo man day mo.
Ayan guys, di ba? Sinabi niya, mga OFW na walang utak. Walang utak, uuwi na daw sa Pilipinas. Doon daw magnegosyo. Hoy, kurimaw! Ha? Kurimaw! Sino bang gustong mag-abroad kung may puhunan? Magnegosyo? Nag-abroad nga yung tao kasi walang wala. Kahit puhunan wala. Hindi mo ba alam, kurimaw? Ha? Kurimaw? Kung ano yung pinagdadaanan ng OFW para lang makapunta ng ibang bansa? Kurimaw ka, ha? Alam mo ba yung pinagdadaanan namin dito? Hindi, di ba? Kaya manahimik ka, ayusin mo yung ngipin mo, ha? Baka ipabunot ko yan sa ano, sa pison. Pagsaan ng pison yung ano, yung ngipin mo para umayos. Kurimaw ka, hindi mo alam yung pinagdaanan namin? Sino ba yung gustong iiwan yung pamilya na sa pamilya sa Pilipinas kung may puhunan lang kami? Nag-abroad nga kami. Kasi wala kaming puhunan sa Pilipinas. Kurimaw. Ayusin mo yung utak. Ikaw ba yung may utak? Ikaw yung walang utak eh. Ha? Sasabihan mo kami na bobo? Hindi kami makapunta ng ibang bansa kung bobo kami. Hindi kami makapunta ng ibang bansa kung wala kaming utak. Ilang beses namin yung pinag-isipan na yung mag-abroad.
Pero ilang beses namin yan pinag-isipan kung kaya ba namin iiwan yung pamilya namin sa Pilipinas. Pero iniisip namin yung kinabukasan. Kinabukasan ng pamilya. Ha? Tapos sabihan mo kami na walang utak? Kurimaw ka? Hindi mo naisip yung sinasabi mo? Ha? Paano kami magnegosyo kung wala kaming pera? Nag-abroad nga kami kasi wala kaming pera, wala kaming pang open ng negosyo. Tapos sabihan mo kami na walang utak? Kurimaw. Ha? Bago ka magsalita na walang utak yung OFW, isipin mo muna. Dahil hindi mo alam yung pinagdadaanan namin. Kurimaw. Ha? Kurimaw ka. Wala kay utok. Ikaw ang walay utok. Kami, may iniisip namin yung bago namin kami umalis na ibang bansa. Iniisip namin yan. Ha? Alam mo ba yung pinagdaanan namin bago kami nakapunta dito? Yung naabutan kami ng ulan, nagkaligaw-ligaw, nagutom sa pag-apply pa lang namin, tapos sabihan mo kami ng walang utak? Kurimaw. Ha? Naisip mo ba yon? Na hindi mo naranasan yung naranasan namin dito? Yung milalupitan ng amo, kulang sa pahinga, sobra-sobra sa trabaho, pero kinaya namin yun. Hindi namin yun sinasabi sa pamilya namin sa Pilipinas dahil ayaw namin mag-aalala yung pamilya namin. Pero ang pakasakit sa OFW, yung kunting problema sa Pilipinas ay alam namin. Pero kayong nasa Pilipinas, hindi nyo alam lahat ng pinagdaanan namin. Dahil ayaw namin mag-aalala kayo dyan sa Pilipinas. Tapos sabihan mo kami na, ano, na walang utak, bubo, ay kurimaw ka. Ha? Yung ulo mo na parang siupaw? Tapos sabihan, ano ba yung utak mo? Ha? Napakabilog ng ulo mo pero walang laman? Yung ulo ng parang siupaw? Ha? Ay nako sa'yo, dong. Kurimaw ka. Ito sabi ko sa'yo, kurimaw ka talaga. Ha? Hindi mo ba alam na napakahirap kami bago kami nakarating dito? O totoo, alam naman namin. Hindi kami na alam namin yun eh. Na utusan lang kami. Pumunta kami dito kung hindi lang magpasiting pretty. Porket abroad kami, nag-upo-upo kami. Nag-abroad kami kasi alam namin, utusan kami dito. Tapos sabihan mo kami na walang utak, walang bobo. Ay naku sa'yo, isipin mo. Bago ka magsabi na mga OFW, walang utak.
Hindi mo kasi alam eh. No? Alam mo, manahimik ka. Baka nainggit ka lang kasi hindi ka matanggap mag-abroad. Siguro kung ikaw nag-apply, tapos natanggap ka, nandito ka sa ibang bansa ngayon, hindi mo masabi na wala kang utak eh. Hindi ka makasabi na mga OFW walang utak. Ha? Isa, dalawa, tatlo, hanggang 100 beses namin yan pinag-isipan kung kaya ba namin iiwan ang pamilya sa Pilipinas. Pero pinilit namin yun dahil kailangan namin magtrabaho para sa pamilya. Hindi kami pumunta dito para mag-sitting pretty. Pumunta kami dito para magtrabaho. Yung sinabi mong magnegosyo, ha? Sino bang gustong mag-abroad kung may pera? May pang negosyo? Ha? Uuwi ng Pilipinas, tapos walang pera. May pang negosyo ba? Ha? Isipin mo, ikaw talaga, kurimaw. Alam mo ba yung sinasabi mo? Hindi mo siguro alam eh. Baka napasma ka lang, wala kang kain. O sinong mag-donate ng Gcash dyan para bigyan natin pagkain yan para ano, baka napasma yan eh. Hindi kulang sa kain, kulang sa ano, kurimaw. Di mo alam yung sinasabi mo. Ha? Sinasabihin mo kami walang utak. Ha? Ano ba? Inano ka ba ng mga OFW? Ha? Inaano ka ba? Hindi ka namin inaano eh. Nanahimik kami dito mga OFW ha? Umayos ka. Talagang pinainit mo talaga yung ulo ko. Kikita ko yung video mo kagabi. Ako, sarap mong anuhin. Buti ikaw. Ikaw may utak ka. Sige nga, kung may utak ka, ano ba negosyo mo? Ano ka ba ngayon kung may utak ka? Palamunin. Palamunin ka siguro. Ano ba trabaho mo? Sige nga. Kung ikaw may utak, anong trabaho mo? Anong negosyo mo ngayon? Milyonarya ka ba? Milyonaryo ka ba? May magkatulad ka ba ni Rosmar Tan na marami ng sports car? Hindi nga nagsasabi na walang utak yung mga OFW na pinakamayaman, mayaman na yan. May sports car, ilang milyon-milyon na yung kinikita. 13 million every day. Hindi nga yan nagsasabi na mga OFW walang utak. Ha? Kurimaw ka.
Eh, yun pa yung taong walang-wala, yung taong ultimo lang din, yun pa yung malakas manlait eh. Manlait ng tao. Kaya yun lang, guys. Kasi naiinis kasi ako, guys, eh. Yung pinagsasabihan kami na walang utak. 'Di ba kahit na sino namang tao masasaktan doon sa sinasabi niya na walang utak. Kaya pasensya na kayo sa sinasabi ko na kurimaw. <laughs> Kasi kurimaw talaga tong tao na to, guys. Kaya thank you so much, guys, for watching. And please subscribe and click the notification bell. Thank you so much, guys. Bye!